kay Bagyong Kristine. Ito po ay nag-intensify pa o lumakas pa at ngayon nga ay taglay ang lakas ng hangin na ninety-five kilometers per hour near the center at ang gustiness niya ay umaabot sa one hundred fifteen kilometers per hour. So yung kanyang sentro nasa dagat pa rin ho. Ang estimate natin, nasa layo po siya ng one hundred seventy-five kilometers silangan ng Echague, Isabela. Again, ang kanyang sentro po nasa dagat pa, pero yung radius niya at kabuuan ng diametro niya ay halos nakakaapekto sa halos buong Luzon at Visayas at ilang bahagi po ng Mindanao. Kaya't kung makikita nga po natin sa satellite, yung mga pag-ulan, halos covered po yung Luzon landmass and, uh, Visayas areas and some parts of Mindanao. Gayon din yung i-, wind impact natin, inaasahan natin sa malaking bahagi ng ating bansa. At mamaya, iisa-isahin po natin ang mga lugar na kung saan ay nakataas ang ating wind signal. Kaugnay dyan, signal number three na po ngayon. So nagtaas na po tayo sa signal number three dito sa Isabela, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, central portion ng Abra, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, northern and central portions ng Aurora, northern portion ng, Isa, ng Nueva Ecija, Pangasinan, La Union, central and southern portions ng Ilocos. Uh, and then, uh, central and southern portions po ito ng uh, Ilocos Sur. And then for uh, Tropical Cyclone Wind Signal number two, Ilocos Norte, the rest of Ilocos Sur, Apayao, rest of Abra, Cagayan kasamang Babuyan Islands, rest of Aurora, rest of Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite at Laguna. Uulitin lamang po natin yung signal number three, ito pong mga lalawigan, uh, o mga probinsyang po ito, posible po ang moderate to significant threat sa life at property. Kaya iba yung paghahanda at pag-iingat ng ating inaabiso as early as now dahil nga po uh, mararanasan na po nila ang impact, especially in terms of wind, sa mga lugar na ito, sa mga nabanggit nating probinsya. Samantala, signal number two naman, dito nga po sa Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, Apayao, rest of Abra, Cagayan kasamang Babuyan Islands, rest of Aurora, rest of Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, signal number two pa rin ho tayo, Cavite at maging sa Laguna. Signal number two rin sa Rizal, Quezon kasama ng Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur at maging sa Catanduanes. Habang signal number one naman, dito po sa mga blue shaded areas na ito, Batanes, Batangas, uh, Batangas Occidental, Mindoro kasama ng Lubang Islands, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Islands, Albay, Sorsogon, Masbate kasama ng Ticao at Burias Islands. Signal number one din ho sa Aklan, Capiz, Antique, including Caluya Islands, Iloilo, Guimaras, northern portion ng Negros Occidental, northern portions ng Negros Oriental, northern and central portions ng Cebu kasama ng Babuyan Islands at Camotes Islands, Bohol, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran at maging sa Southern Leyte. Extended pa rin ang ating signal number one sa Dinagat Islands, Surigao del Norte kasama na ang Siargao, uh, Bucas Grande Group. So, i-reiterate lang po natin na yung signal natin o wind signal, ang ini-emphasize po natin dyan yung epekto ng hangin o wind impact dito sa mga lalawigan. And then, pagdating naman sa mga ulan, meron din po tayong pinapalabas na advisory o weather advisory kung saan pinapakita po natin ang posibleng dami ng ulan na pwedeng ibuhos po nitong si Bagyong Kristine. So, intense to torrential o halos buhos talaga ng mga pag-ulan ang inaasahan natin sa araw na ito sa Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora at maging sa Quezon Province. Habang heavy to intense o medyo talagang heavy pa rin ng mga pag-ulan at uh, pagbuhos ng ulan o downpour sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, rest of Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, rest of Central Luzon, Rizal at maging sa Camarines Norte. Moderate to heavy naman o yung mga uh, katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan ang pwedeng maranasan sa natitirang bahagi ng Calabarzon, sa Metro Manila, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Islands, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Albay, Sorsogon at Western Visayas. Again, um, kailangan po natin ito ma-emphasize dahil ito po yung mga lugar kung saan concentrated yung malalakas na mga pag-ulan na dulot nga po nitong si Bagyong Kristine. And kung hindi man po mabanggit dito, nasa forecast po natin yan, ibig sabihin posible na cloudy po sila at may mga pag-ulan pa rin, light to moderate rains na mararanasan na dulot pa rin ni Bagyong Kristine. Bukas naman o tomorrow, intense to torrential pa rin ang inaasahan sa Pangasinan, Zambales at La Union. Heavy to intense naman sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at maging sa Bataan. Sa dito naman po, moderate to heavy o katamtaman hanggang sa malakas na mga pagulan sa Cagayan Valley, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. And then by third day, kung mapapansin niyo po, nababawasan yung lugar kung saan ay posible yung matataas o malalakas na mga pagulan dahil papalayo na po ito. Inaasahan natin by Friday, papalayo na po sa ating landmass ang bagyo. So, posible na lang na maulan doon ay ang Pangasinan, Zambales at maging sa La Union. Okay, babalikan lamang po natin itong track na ipinalabas po ng PAGASA as of uh, five P M sa ating latest bulletin. So, ito nga po yung kanyang sentro at makikita po natin halos northwestward na yung kanyang movement. Northwestward and then north, no, northwest, uh, west northwestward na movement in the next few hours. And posible na kung hindi po magbago ang kanyang direksyon at ang kanyang track ay Magla-landfall po ito sa northern, ah, northern Luzon area o dito po sa, ah, sa area po na ito, southern, sa, between southern portion ng Cagayan hanggang sa northern portion ng Aurora. Either tonight po yan o mamayang madaling araw. So mag-monitor tayo at mag-antabay sa mga up-, sa update ng PAGASA. But kailangan pa rin po nating ipaalala na kahit hindi pa po ito nagla-landfall, prior to landfall ay mararanasan na po yung radius ng bagyo nito at yung eye wall. Posibleng mauna na pong maranasan bago pa po yung sentro. So importante, by this time ay actually dapat earlier pa ay handa na po tayo at nakapag-prepare na po tayo. So sa ating, ah, forecast, magko-cross po ito dito sa, sa ating landmass, Luzon landmass, and maapektuhan nga po halos buong Luzon and some parts of Visayas, and then eventually mag-emerge sa, ka-, sa karagatan po ng West Philippine Sea before exiting the Philippine Area of Responsibility. So kung hindi po magbago yung ating track, posible po that, ah, by Saturday early morning, nasa labas na po ito ng ating area of responsibility. Ito naman yung mga lugar kung saan posible pa rin ang mga gusty condition ng winds. So today sa Mimaropa, Visayas at Mindanao, at bukas naman Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte, Lanao del Sur, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Davao del Sur at Davao Oriental. Sa Friday naman, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental, Zamboanga del Norte, Basilan, Sulu at maging sa Tawi-Tawi. At, ah, lastly po yung ating gale warning, nakataas po yan halos sa, ah, buong Luzon, maliban nga po dito sa part na ito ng Palawan and halos buong Visayas din maliban sa Siquijor. Pero ito lang po yung concentrated, yung malalakas na o malalaking alon. Then the rest of the country, halos maalon pa rin naman ho ang karagatan. So ibig sabihin, delikado pa rin ho at hindi advice, hindi pa rin po ay na-advise na pumalaot sa, sa halos buong kapuluan. And then yun nga, concentrated yung ating gale dito po sa red shaded portions na coastal areas. So far, yan po yung ating latest. Ang, ang next bulletin po natin ay mamayang alas otso ng gabi dahil three hourly na po tayo magpapalabas or mag-i-issue lalo na paparating na o pap-, uh, malapit na ang landfall nito sa bansa.